Hello mga mamshies! Welcome to Filipino one oh one. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang iba't ibang mga salita sa Filipino na magkatulad na magkatulad ang baybay o spelling pero magkaiba ang kahulugan. Una, gabi, gabi. Magkatulad ang baybay pero nagkakaiba ang kahulugan dahil sa iba rin ang paraan ng pagbigkas. Gabi, gabi. Ang gabi o night. Ang gabi o yung isang uri ng root crop. Pangalawa, bukas, bukas. Bukas, bukas. Magkaiba ang pagkakabigkas. Ang bukas ay tomorrow. Ang bukas ay open. Baba, baba. Baba, baba. Ang baba ay chin. Ang baba ay to go down. Buhay, buhay. Ang buhay ay life. Ang buhay ay alive. Marami pang mga ganitong klase ng mga salita mga mamshies na magkatulad ang baybay pero magkaiba ang kahulugan. Nag-iiba ang kahulugan dahil sa paraan ng pagbigkas at dahil na rin sa tuldik na ginagamit natin sa isang salita o sa diin na ginagamit natin sa bawat salita. Meron ka pa bang alam na mga salitang magkatulad ang spelling o baybay pero magkaiba ang kahulugan? Comment! At nang malaman din ng iba. Thanks for watching! Bye!